Ay nako eh. Ang inyong lingkod na muling nagbabalik. Mubo kong maglingkod. Mubo gyapon og magbarog. Walay lain kundi ang Pobreng Byahidor. <laughs> Bisag unsaon kay mubo man gyud, no? Pero ang kalahian lang kay taas kayo og pasensya. Mao na'y pinaka-importante. Saon pa og mubo pa ka og mubo po kag pasensya, hastang paita. Mao na, mga kabiyahedor, nga ayaw og luya-luya, aw sukol permente. Majaksag gyud sila oh. Kanatong tanan, mga kabiyahedor, ato ang ugali ugali gyud, ugaliin nato nga ang kuan, <clears throat> ang pagkalma lang gyud sa kanunay. Di na to isabay sa kainit sa panahon o kainit sa ulo o ka-traffic pa sa lugar. Nga importante ang ato ang pasensya ay perting tasa. Kaya labi nag-traffic. Hasta yung lisura. Moro ang pinaka-importante na malipayon rata. Kay kita ang smiling. <laughs> Ay nako. Wa helmet tay bay. Gahi ko yung tibong ko bay. Biyag, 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 biyag. Grabe tayo ko. Dolola. Walang amping yuta sa ato ang mga biyahe. Bisag sige sa pamanta, mga kabiyahedor. O unsa pa na inyong dinadala drivean, isa pag eroplano na, barko pa na, lansya pa na, o bangka man kana. Importante nga amping gyud gyapon ta. Kay lisod kayo ang aksidente.
Kung katugon, aw hunong. Ay kahadlok matug. Wa may siguro ay kung siguro ay masuko og matug jud ka. Pero kung sa dagat ka, barko imong drive <laughs> matug ka ng tunga sa laod. <laughs> Eh, o kanang eroplano, matulog ka na. Sao na lang. As tunga as kunangan. <laughs> Kaning truck, hunong na kas na plane, tulog. Kuya. Uy, uy, uy. Naanak ko tinutoksa-tukso ang aking puso. Hindi naman sana pinagtagpo ng tadhana. Ang buhay ay sadyang ganyan. Ay, wala, basa ng tubig. Ay, ligid niya. Ah! Okay ka, kol. Basa, basa ang mga imong gidli. Gidli, gidli. Again. Atay, saan ni? Ah.